Yan guys, ang kinating natin na pang coconut grater or pangkayod sa nyog o lubi. Yan po ang pangkayod sa nyog. Okay. Yan guys. Kinakating ko yan guys sa 6 pieces. Yan po ang ginawa ko na pang blade niya, blade ng coconut grater. Or yan na po ang finished product na ilalagay natin dyan sa lumang motor ng washing machine. Okay. Yan ngayon ang project natin guys. So just watch guys at paganahin natin yan kung maganda yung ano niya. Okay. Yan ngayon ang ating new project. Gawa tayo niyan dahil para hindi tayo magmano-mano na magkuskus ng nyog or lubi sa Ilonggo. Okay. Yan po. Yan, gumagana na guys at hindi naman siya garalgal mag ano niya, yung andar. Okay. Thanks for coming guys and watching.